For every Filipino, rich or poor, with one million followers or with one follower, against the government or pro-government. Because as Voltaire said, and as the President Duterte kept repeating, I don't have, um, I may not agree with what you say, but I will defend your right to say it. All legal remedies to protect our right for free, right to criticize, and we will use our voices, and we will not waver, even in the face of threat and intimidation. Thank you.
Ayan, nasabi na nila lahat. Actually, I saw this coming. Diba? Um, for those who've been reading me, paulit-ulit kong sinasabi noon pa man that we should speak out and multiply, multiply, multiply. Kasi hindi nila tayo kayang ipakulong lahat o takutin lahat. I'm sure many of you have also foreseen this. Ang akala siguro ng mga bangag sa kapangyarihan, pera at droga, ay matatakot at uurong ang mga tumbong natin. What they did not see is this. Sa bawat kritikong susubukan nilang patahimikin, may sampo o higit pang Pilipino ang magigising, magsasalita, maninindigan. Tulad ng paulit-ulit kong sinasabi, cowardice is contagious, but so is courage. So sa lahat ng nakikinig ngayon, at sa, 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 sa online, at ngayon mga kasama namin dito, tulungan niyo kami, huwag tayong matakot. Magsalita tayo, Ipa, i, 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 ilabas natin, kasi alam niyo, ang media ngayon, karamihan sa kanila ay pag-aari na or partly owned by this, by those in power. Tayo-tayo na nga lang sa social media ang, ang naglalabas ng mga impormasyon at mga informed opinion. Kung hahayaan nating patahimikin pa tayo, abay napakadali na nila tayong busabusin. Huwag nating hayaan na mangyari yon. Alam nyo, noong twenty sixteen or twenty seventeen, during P R R D's time, pinost ni Doc Ethel, um, may mga mambabatas na gustong i-regulate din ang, ang media. Hindi lang ang social media, but mainstream. Dahil si, si P R R D pa nga ang target noon. Siya yung inaatake left and right ng black propaganda. Pero alam nyo, ang ginawa ni P R R D, lahat yun tinurn down niya. Why? Because para sa kanya, ang freedom of expression is the most important of all freedoms. So, di ba? Yun ang dapat nating Ipinaglalaban at uh, pinoprotektahan. Dahil pag yan ang nawala, wala na. Kaliwa't kanan na ang korupsyon, ang injustice. Ang ganda ng foresight ni P R R D. Hindi lang niya inisip yung panahon niya na okay, sige, i-regulate niyo yan para hindi ako tirahin. No. Hinayaan lang niyang atakihin siya kasi alam niya by the time na wala na siya sa pwesto at may ganitong pangyayari, ay may mga magsasalita pa rin, may mga pupuna pa rin, kukontra at maglalabas ng mga impormasyon. History has repeatedly taught us that corruption festers where criticism is silenced. When dissent is crushed, those in power become emboldened. Lumalakas ang kanilang mga loob at kumakapal ang kanilang mga pagmumukha to plunder the nation, to abuse their authority and manipulate institution for personal gain. This is where public scrutiny is the last line of defense against tyranny. Freedom of expression is not just a mere suggestion. It is an absolute and an inalienable right enshrined in the Philippine Constitution. Sabi nga nila, whoever would overthrow the liberty of a nation must begin by subduing the freeness of speech. At yan na nga po ang nangyayari ngayon. Di po ba? Sabi ng mga followers at mga vloggers ng uh, na naka-align sa sa gobyerno ngayon, kami raw po ay duwag dahil hindi kami sumupot. Hindi kami sumipot dyan sa hearing na ipinatawag. Alam niyo po, for over fifteen years, magyayabang lang ako ng konti. <laughs> I have, just like many of you here, uh, sina Mark, sina Darwin, bago pa man naupo si P R R D, magkakakilala na kami online dahil pare-pareho na kaming vocal, although hindi pa uso ang salitang vlogger noon. And I think pare-pareho rin kami na na hindi namin naman talaga gusto na tawagin kami or label na vlogger. Because guys, may mga trabaho kami, may mga profession kami. But then, syempre, ayun na yung ginamit na term, o di sige, kasi para hindi naman parang mga paalta na nagki-cringe kami doon sa salitang vlogger, but we're not. You know, um, you have the doctors here, lawyers, journalists, diba? Anyway, so for the past fifteen years, like I said earlier, I have fearlessly but responsibly shared my political analysis and informed opinion on Facebook.
I have also criticized those in power and often also offered suggestions. Si uh, PNoy, even si P R R D na kahit sinusuportahan namin ay paminsan-minsan din naming um, pinupuna. Ba? Wala ni isa man sa kanila. Kahit gaano pa kami ka, ka, ka-harsh minsan noong mga panahon na yon, ang uh, umatake sa amin o nagpatawag sa amin o nanakot sa amin. I have done so, all these things at social media, and I will continue doing so with full awareness of my fundamental rights and duties as a Filipino citizen. And I can only wish na itong mga public servants natin can also say the same. Sana alam din nila ang kanilang mga responsibilidad, karapatan, more on dun sa responsibilidad bilang public servant at bilang no, dahil mukhang um, yan ay nakakalimutan na nila at nalalasing na sila masyado sa kapangyarihan at kayabangan. Silencing critics is the first major step toward authoritarian rule. It is dangerous betrayal of the ideals that define a government of the people, by the people, and for the people. And those of you in the government who are attempting to curtail this right are betraying not only the people, but also the very oath you swore to uphold. Those of you, those of you who nawala na yung kopya ko, pasensya na at baka kasi makalimutan ko ang mga gusto kong sabihin. So kayo, kayong mga um, balat sibuyas dyan, na ayaw papuna, wala kayong karapatan na manatili dyan sa gobyerno. Kung kami nga, di ba, pa araw-araw, araw-araw, tumatanggap kami ng death threats, tumatanggap kami ng kaliwa't kanang bash. Hindi naman kami politiko, hindi rin kami artista, mukha lang. Tinatanggap. Diba? Tinatanggap namin yon at ni isa wala pa kaming kinakasuhan, baka ngayon lang. At hindi mga ordinary bashers ang gusto namin kasuhan, kundi yung mga gustong magpatigil or sumikil ng aming karapatang magsalita. Sa akin, okay lang, i-bash nyo ko araw-araw, walang problema. Dahil nirerespeto ko ang karapatan nyo at kalayaan nyo na magsalita gaano man kayo katanga.
Ang hindi ko lang matatanggap ay ang patahimikin nyo kami. Dahil pag yan, pag ang mga boses na namin ang iminute ninyo, o, o tinanggal nyo sa amin, ano na ang magiging kinabukasan ng ating mga anak, mga apo. Yan ang hindi ko matatanggap dahil ina rin ako. So sa lahat ng mga magulang dyan, huwag nating hayaan na babuyin lang ang ating demokrasya o sikilin ang ating karapatang magsalita. Hindi karuwagan ang hindi pagpunta o ating di pag, ang hindi hayaang, um, ang hindi pagpasok sa patibong. Hindi po yan karuwagan. Dahil magkaiba po ang katapangan sa katangahan. Hindi po kami tanga. Alam namin kung ano ang gusto nilang gawin. Lalaban po kami sa paraang fair game in a neutral ground, on a neutral ground, kung saan ang mga mag-aakusa sa amin ng hindi tama ay pwede rin namin kasuhan at pwede rin namin ipakulong. Hindi yung kami lang ang iko-contempt ng wala sa lugar ng ganun-ganun lamang. Mabuhay! Mabuhay tayo, mga kapatid, <laughs> sa online. Huwag nating hayaan na, na patahimikin tayo. Magtulungan tayo at magkaisa. Maraming salamat.
Uh, good afternoon. Meron po akong statement na nilabas kanina umaga at uh, para po uh, sa inyo na hindi pa nakakabasa o nakakita ng aking statement, babasahin ko na lang po. Ano. Uh, ginawa ko po itong kaninang alas siyete ng umaga pagkagising. At uh, kasi oh, hindi ko naman talaga pinaghandaan yung hearing na ito eh. Dahil sabi ko nga, nung natanggap ko yung aking invitation, ah, uh, wala naman ho tinatago. Lahat naman po ng ginagawa ko sa social media, alam niyo po, ah, uh, gaya ni Krizette, wala naman akong kinikita dyan sa social media ko, wala naman akong monetization. Naglagay ho si Facebook ng monetization do sa aking uh, account dahil may mga stars na nagbibigay. Uh, may isang buwan ho yata, kumita ako ng parang na one hundred dollars dahil may nag po ng stars. But hindi ko inaano yung aking Facebook. Hindi ko pinagkakakitaan. At like any other uh, na uh, citizen na engaged sa social media, ang sa akin lang ho is really uh, expressing my own sentiment. And tingin ko, kaya naman siguro nagkaroon ng following yung aking account is because yung aking sentimiento, yung aking pong aspiration sa ating bayan, eh yun din po ang aspiration nyo. Yun din po ang inyong sentimiento. Kaya po, siguro, kaya nga nagkaroon ako ng following. So, sana nga, handa akong humarap sana dun sa hearing kanina. Pero dahil nga nagkaroon kami ng consensus at nagkaroon ng uh, pagsusuri na parang huwag natin dapat bigyan nga ng puwang ang mga katulad nila Dan Fernandez at Ace Barbers na sirain yung ating pagkatao, eh, hindi na nga lang po kami sumipot. At kanina nga ito yung aking statement. Babasahin ko na lang po. To Congressman Dan Fernandez and the members of the Joint Committee on Public Order, Public Safety, Public Information and Information Technology, I am Mark Anthony de la Cruz Lopez, and I were supposed to stand in front of this committee today in what has been asserted as an inquiry on fake news peddlers, narco-bloggers, and POGO-funded bloggers in aid of legislation. When I first got the invitation, I honestly got excited with the prospect of finally meeting you face-to-face together with other committee members, particularly Robert Ace Barbers. I would have loved to really open up and tell you my story on how I evolved from being an ordinary citizen to being labeled as a blogger, quote unquote. Mind you, I have never really considered myself as such, and whenever people ask me, even in formal events, I would rather call myself as a social media activist. Perhaps the label blogger stuck to us, stuck to us out of necessity and simplicity, so that many of us who actively utilize SOCMED as the platform to express our sentiment can be lumped into an aggregation or an organized entity. Maybe the need to label us such stem from also from the phenomenal growth of social media as the new alternative media, so to speak. I've said this before, and I say this again, social media is the new EDSA, as its strength in the collective voice of those whose sentiments resonate with the majority of the public. Your invitation to forty of the so-called bloggers is actually